Mag-start na naman akong gagawa ng brooder at the same time growing pen. At kapag naisipan ko, gagawin kong laying pen ng mga native chicken na yung crossbreed. Kasi bawat batch naghihiwalay ako ng gagawin kong inahin. Ngayon, meron akong naihiwalay doon sa breeding pen ha, may naihiwalay akong crossbreed. Actually tatlo sila. Yung dalawa, itlog lang ng itlog. Yung isa naglimlim na, nahuli pang nangitlog yun kaysa sa kanila. Naglilimlim na ngayon. Pero yung dalawa, itlog lang ng itlog. So, naisipan ko, gagawa ulit ako ng brooder. At saka isa pa na kung bakit gagawa ako, baka kulangin ako ng brooder kasi may laman pa yung brooder doon. Dalawang compartment yung may laman. Tapos may naglilimlim. Dalawa pa yung inahin na possible na magpisa ka anytime na marating nila yung 21 days na. So, ito yung paglalagyan ko, ito yung area na paglalagyan ko na naman ng brooder. Ito yung lugar kung saan nakalagay itong brooder na ito noon. Ito, kung ito na yung bahay ng mga yung mga RIR na pinapalaki ko na pangingitlogin ko pa ulit. Ito, 3 months mahigit na tong mga to, so malapit-lapit na. Yung lugar na ito, ito yung kinalalagyan niyan ng brooder na yan noon bago bumagyo ng Bagyong Nika. So, dito ko na ilalagay itong i-assemble ko ngayon. Maghuhukay sana ako ng butas para ang haligi kong gagawin ay yung mga kahoy na ano din, yung mga sanga din ng mga puno na ano din, bikti <laughs> na nangyari noon nung Bagyong Nika. Ito oh, yung mga ito, kaya lang medyo mabigat pa. Alam nyo, pag babae ang bubuhat sa mga to, mabigat. Kaya ano yan eh, tindalo at saka melina. Tapos yung kaimito, yan. So, naisipan ko, mag-assemble na lang ulit ako ng panibago. Yung kagaya ng mga brooder na ginawa ko ulit dati. Ito, gawa ko to eh. Tapos ito, gawa ko rin yan. Yan, gawa ko rin yan. So, a-assemble ulit ako, pangatlo. Para hindi na ako maghuhukay. Mahirap kasi, di ba, lalo na pag mag-isa mo. Kaya mamaya, eh, kaso umaambon-ambon na naman, alam niyo yung panahon dito sa amin, hindi ko malaman kung anong nangyayari. <laughs> Climate change talaga. Ang init-init ng ilang araw, tatlo yata, na halos makulaps ka na sa init kung hindi ka inom ng inom ng tubig. Tapos, ngayong umaga, malungkot ang kalangitan, no? Ngayon, 10 o'clock na, past 10 na. Ayun, maambon-ambon na. Kaya mamaya siguro, Pagka tumigil, doon ako magche-chainsaw kasi chainsaw ang gagamitin ko, yung mini chainsaw. Kasi yung may lagari din ako, kaya lang pagka itong ano, itong sanga ay mangga kasi ito eh. Kahoy ng mangga yan. So, nitry kong ano noon, naglagari. Yung parang malagkit, yung mahirap lagariin. Kaya yung mini chainsaw, yun yung gagamitin ko. Mamaya, kung ano, halimbawang tumigil ang ambon. Ito yung isa sa mga crossbreed. At saka yan, oh, yung dalawa, dalawa to eh. Sila yung ano, sabi ko na itlog lang ng itlog. Hindi sila naglilimlim. Kanina nangitlog na naman yan, oh, extra large nga ang initlog niya. Kaya lang medyo soft-shelled yung ano, yung initlog niya. Kasi kahapon, ang init-init ng panahon. So, at saka no isang araw, kaya malamang baka nagamit niya yung ano niya, nagamit niya yung calcium niya para ano, hindi siya makolaps, hindi siya bumigay. Pinainom ko yan lang, pinainom nung ano eh, nung nakaraan kasi siya lang yung binigyan ko sila ng tubig, po siya lang yung hindi umiinom. So, ang ginawa ko, ano, nakanganga na lang kasi siya. So, sabi ko, mahi-heat stroke to. So, nilagyan ko ng ano, pinainom ko ng painom ng tubig, pinatakan ko yung bibig niya matagal. Tapos, hinaplos-haplos ko ng tubig yung ulo niya. So, yun, nakalma siya. Eh, kaso ngayon, nangitlog, ang laki-laki nga, extra large. Nilaga ko na lang kasi nga, <laughs> malambot yung ano niya, malambot yung shell niya. Hindi naman yung malambot na malambot na parang membrane lang. Ano naman, nag-uumpisa ng parang tumigas, kaya lang hindi na kumpleto. So, yan. Kaya ko naisipan gumawa ng ano, ng brooder nga kasi nga, syempre, gusto ko mahiwalay yung mga crossbreed na itlog lang ng itlog. Eh, may ihihiwalay na naman ako doon, dalawa, doon sa batch na ano na isa. Ito yung ano, yung iiwan ko na naman, ito, yan, mukhang ano siya, mukhang RIR yung features niya. Kasi ito, crossbreed din ng native hen, pareho sila ng nanay ng mga nandun. At saka yung RIR na rooster ko. Kaya ito, iiwan ko yan. Iwan. Ito, gusto kong iwan din kaya lang mukhang ano siya, mukhang hindi siya babae. So, yan. Kaya nag-iisip ako na <laughs> pagka nagpisa yung dalawang yon, nako, saan ko ilalagay yung mga kiti? Eh, may laman pa yung compartment na nandun. At over ano pa nga ay, na overdue na yung ano, yung petsa ng dapat paglipat ko sa mga kiti na yon dito. 42 days na sila eh. So, kawawa naman sila. Kaya gagawa na ako ng brooder na isa pa. Eh ito, hanggang Saturday pa itong mga ito. 13 lahat itong mga ito dati na yun lang ang ano, yun lang ang babae. Yan, yan. At ito, mukhang alanganin pang babae yan. So, yung isa ang sure na babae. So, itong mga lalaki na to, out sila. Hanggang Saturday pa. Kaya, Saka pa lang malilipat sa mga Monday siguro, yung mga nandun. 45 days, almost 2 months na sila. <laughs> Kawawa naman yung mga yun. Tingin ko, baka itlog na lang <laughs> naman na ulit ng itlog to. So, ito yung brooder na ito yung ano, ginawa ko noon, ni-repair ko. Ito yung brooder na kinalalagyan nila ngayon. Kasi itong bubong yun, ito noon, nadaganan ng santol nung bagyong Nika. So, nabali yung bubong niya. Kaya, ito sana, iiwan ko rin yan. Kaya lang, parang alanganin ako na babae siya. Tingin nyo. <laughs> Kasi parang mukha siyang ano, mukha siyang babae, pero mukhang lalaki rin. Mahaba yung ano niya, wattle niya. Ayan, oh. Pero, itong mga manok na crossbreed, ano, natatawa ako kasi, di ba, hindi nakatubo yung mga palong ng mga ito, no? Pero pagka, ano, pag nag-dress ako, no, yung dinress ko noon na isa, lalaki siya, may testicles siya. Oh, pero ito, babae, sure ko yan. Kaya iiwan ko yan para makaipon ako ng mga iitlog na mga crossbreed. Kasi alam mo yung ang saya-sayang ano, mangolekta ng itlog nila kasi pagka nangitlog sila, parang ano din itlog ng RIR. Yung kulay ng RIR, yun din ang kulay ng itlog nila. So malilito ka kung hindi mo alam na galing sa native, chicken yun, aakalain mong RIR talaga. At mas kokonti ang kinakain ng mga native chicken para sila ay mangitlog kaysa doon sa RIR. Pero ang size ng itlog nila, halos ganun din. Yan, lumiwanag na. Kita nyo, maliwanag na ang paligid. So, ano na, pwede na akong mag-umpisa. Ito na yung mini chainsaw na gagamitin ko. Siyempre, hindi naman yung malaki, kaya hindi ko kakayanin yun. Actually, meron akong naputol na dalawa. Yan o. Yan. I-measure ko na lang dyan sa ano. Wala akong, ang tawag doon, yung panukat. Oo. Wala akong meter stick. So, sinukat ko na lang dyan sa, ano, sa haligi niyan. Pataas, ganyan. Para makuha ko yung height niya. So, mamumutol pa ako. Hindi nga lang kagandahan itong mga kahoy ng mangga na napatistis namin, no? Kasi nga, ano ito, produkto ng bagyong Nika. So, liko-liko, ano, hindi naman kasi basta rush lahat nun. Maraming nagpapa-chainsaw ng mga nabuwal na puno. So, rush-rush sila. Pero okay lang yan. Magiging straight yan na pagka may, ano na, naging frame na. Pag nakagawa na ako ng frame. At pasensya na, hindi ko mavi-video yung sarili ko na nag-chainsaw kasi nga, mag-isa lang ako. One man army. <laughs> Ito pa yung ibang laman nitong ano, double wall na brooder ko. So, occupied talaga. Yung gitna lang ang hindi ko nilagyan, yung gitnang compartment kasi nga medyo may ano yan, nasira yung screen niyang tapakan kaya hindi ko nilalagyan. Ito yung mga 7 chicks ng RIR. Yung lalaki na nila, no? 1 week na sila. Ito naman yung isang napisa doon sa crossbreed ulit. Yun yung nalaglag na mga itlog na ano. So, isa lang siyang napisa. Pero friendly. Magkakaibigan sila. Kaya kailangan kong gumawa talaga ng iba pang brooder kasi nga ay sunod-sunod ang mga kiti. Ito yung mga naglilimlim. Ito yung nanay ng mga crossbreed na yan, oh. Yan. So, ang galing niyang ano, ang galing niya mangitlog. Pero yung itlog niya, hindi ko pinalimliman sa kanya. Ang nililimliman niya ngayon ay itlog ng may lahing hulo na tandang at saka yung mga RIR. So crossbreed, paglalabas ang mga ano, pag nahatch yung mga itlog na nililimliman niya, crossbreed din yan. At ito naman, Australorp, yung nililimliman niya. So ito yung sinasabi kong ano, isa sa mga tatlong crossbreed na naglilimlim na. Ito yung pinakahuling ng itlog pero siya yung naglimlim. February 24 nung nag-start silang mangitlog, hanggang ngayon <laughs> nangingitlog pa rin yung dalawa. So ayaw nilang tumigil kaya hinahayaan ko lang. Ito naman yung Australorp at saka tandang naman na native hulo ang may product nun. So crossbreed pa rin yung ano, yung lalabas dyan. Yan, yung si Corona. Yan yung inahin ko napakabait. Yan yung nagpisa dun sa ano, yung iisang kiti doon na crossbreed. Pero hindi niya yun anak. Hindi niya itlog. Anak yun ng ano, ng crossbreed na yon. Dahil hindi nga naglilimlim, ayan. At saka yung hulo na yon. Kaya pagka nangitlog yung mga yan, kinukolekta ko yung itlog nila. Either inuulam namin or kung may extra naman, syempre, i-ano ko, pambibili ko ng feeds. Ganon ginagawa ko. So, kailangan ko talaga ng brooder para ano, para sa mga kiti na mga darating. Hanggang dito na lang muna tayo. Eh, itutuloy ko na lang siguro bukas yung ano, yung paggawa. So, sana huwag niyong kalimutang mag-like, mag-subscribe, at paki-hit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. Sana pagpalain tayong lahat.